Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, isang N P A patay sa engkwentro sa Masbate City. Karnaper sa GenSan arestado, nakaw na sasakyan nabawi. Caretaker natagpuang patay sa warehouse sa Davao City.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang miyembro ng C P P N P A ang napatay matapos ang sagupaan sa pagitan ng ninety-sixth Infantry Alab Battalion at rebelde sa Purok singko, Barangay Igang, Masbate City nitong Disyembre tres. Nagsimula ang operasyon matapos magsumbong ang mga residente tungkol sa umano'y pangingikil at pananakot ng mga armadong rebelde sa lugar. Agad naglungsad ng Combat Patrol ang ninety-six I B na nauwi sa palitan ng putok at pag-atras ng N P A. Kinabukasan, Disyembre kwatro, sinuyod ng tropa ang pinangyarihan at natagpuan ang bangkay ng isang rebelde kasama ang matataas na kalibre ng baril, mga bala at iba pang kagamitan. Indikasyong nagmamadaling tumakas ang grupo. Patuloy na iniimbestigahan ang pagkakakilanlan ng napatay na N P A member habang nagpapatuloy ang clearing operation sa lugar. Arestado ang isang sospek at nabawi ang isang mamahaling sasakyan matapos ang tensyonadong habulan at hot pursuit operation ng mga otoridad sa lungsod nitong umaga, Disyembre singko, dos mil twenty-five. Ayon sa GenSan P N P, nakarnap ang sasakyan sa Purok Maunlad, Barangay Apopong bandang alas diyes ng umaga. Agad naglungsad ng habulan ang mga tauhan ng General Santos City Police Office sa pamumuno ni Police Colonel Nicomedes P. Olaivar Junior Na-corner ang sospek na si Jimar Alvarez Tabornal sa Zone nine, Barangay Fatima. Sa video makikitang tumanggi itong bumaba sa sasakyan dahilan para basagin ng mga pulis ang salamin gamit ang bato at baril upang siya ay maalis sa loob. Nagpilit pa umanong tumakas ang sospek, ngunit napalibutan na siya ng mga operatiba at agad na dinakip. Ayon sa pulisya, naging mabilis ang pagkakabawi sa sasakyan dahil sa maagap na koordinasyon ng mga otoridad at concerned citizens. Patuloy na iniimbestigahan ang posibleng koneksyon ng sospek sa iba pang kaso ng carnapping sa lungsod. Isang singkwenta y singko anyos na caretaker ang natagpuang patay at tadtad ng saksak sa loob ng warehouse na kanyang binabantayan sa Times Beach, Matina, Aplaya nitong Disyembre singko, dos mil twenty-five. Kinilala ang biktima na si Romanito Arsenal Mandaue. Ayon sa ulat na diskubre siya ng kanyang kasama na si Joseph Gumabaw bandang alas siyete ng umaga. Nakahandusay sa sahig, duguan at maraming tama ng saksak. Habang nakita sa crime scene, malapit sa biktima ang kutsilyong pinaniniwalaang ginamit sa krimen. Walang palatandaan ng pagnanakaw. Gayunman, nakita ang sapilitang pagpasok sa kanyang silid at may pinagdaan ng bahagi ng barbed wire, indikasyon na pumasok ang sospek at mabilis na tumakas.
Ayon sa pulisya, personal na alitan ang pangunahing tinitingnang motibo. Patuloy ang investigasyon at manhunt laban sa salarin habang nananawagan ang mga otoridad sa publiko na tumulong sa pagbibigay ng impormasyon. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.